Ba, sabihin mo sa ate mo, ayusin niyo yung si Boy Bale. Masi 7,000 kayo doon.
Hindi. Ngayon eh, nakaano eh, maano tayo ng Meralco. Patay ang ano natin ah. Oh, putang ng anak mo. Eh.
Ha?
Saka ng gulong na yun. Magkano kaya gulong na yun?
Hmm.
Grabe si Andy, no? Hindi mo lang matulungan si Una din, no?
Bakit?
Kawawa naman.
Ewan ko doon. Parang hindi siya panganay.
Kaya walang ano, hindi marunong. Ano pa yon ah? Born again yun. Kumbaga nakakaano siya sa Panginoon, tapos ganun siya. Diba ano? Tulungan lang naman yung kapatid para mapapunta doon.
Masarap kaya na nandun ang pamilya mo, kasama mo.
Kaya nga.
Eh, magmamalasakit.
Kaya yung ano, sinabi na na walang trabaho, wala man lang, saglit lang, nakakaawa naman yung kapatid ko at wala nang trabaho, baka walang, ano?
Tsaka ako panganay.
Ano? Oo. Niloloko na nga daw ni Onad na walang trabaho, ganyan, no? Tapos yung papalayasin, nisin, hindi daw siya isin, oh, walang yamo.
Grabe.
Ikaw, text naman ng loob ng kapatid na yan. Ang puta. <laughs> Siguro kung nandun pa tayo sa Australia, doon na rin sila luga.
Hmm.
Oo.
Dahil may namanang lupa si Elijah mula sa mga magulang niya. At doon nakatirik ang tahanan namin. Sa loteng
Grabe. Ah. Walang...
Kapag maraming ani, naiisip din ni Elijah na maglako ng
Buti na lang may paupahan talaga sila luga ko. Ano, wala.
Tsaka ikaw.
Oo, kaya nga. Laki talagang tulong kaya niyan. Kaya sabi ko kay tatay, kala mo? Oo, malaki nga ang sinasahod ni Densyo, pero laki din ng expenses namin.
Ko at dalawa naming
Ang laking tulong niyang sasabi na naman, na nawawala daw yung manok niya, magsasabi na naman na
Sa Maynila.
buti, pinredo niya yung bibig niya. <laughs>
Bakit kagabi? Anong meron?
Ah, kahapon, di ba, ano ka ba, dumating nga yung ano ni Jenrep, lumabas ang tatay.
Sila. Hmm.
Buti na lang talaga, formero na naman ang bibig niya ko din ako, nakatama na naman siya sa akin. <laughs> Nanguli sila ng manok, inuli niya yung panabong niya kasi yung isa daw nun nawawala. Buti na, hindi niya sinabing border ko na naman.
O may manok nga doon sa border mo, isa eh.
Meron nga isa,
Putang ina, nag-iisa.
sasabihan ko nga sana, kuya, alam mo ba, ayaw na tatay ko na may manok kasi nawawala daw yung mga manok niya. Eh ngayon, hindi ko uli nakikita yon. Yun yung laging tinatanong natin, ano, na negro. Wala eh. Wala, parang wala dyan eh. Ang naandyan, yun yung sinabi ko sa yung, abay, oo.
Swerte mo natin yun, mami, pag 1 year. Tang ina, mapapagawa na natin yung business natin sa San Pablo.
Talaga.
Tatalo na naman ba tayo?
Mahal, sige na.
Yun nga yung parking, kahit 1,000, isang sasakyan, isang ano, ba, tagbo pa, ano daw.
Oo. Ba, hindi. Pag ano, 1.5. Bakit sa libo? 1.5. Ngaya mo, di sarado mo.
Hindi nga, sabihan nga natin, sabihin natin 1,000. Bo, kung 10 yun eh, di may
Para doon na lang tayo sa Maynila.
Kaya nga.
10,000 tayo, bo.
Dito na ako lumaki.
Tapos lalagyan mo ng...
Magiging maganda ang buhay natin sa Maynila dahil maraming opportunity doon. Natitiyak kong gaganda ang buhay natin doon.
Kaya gusto kong car wash, yung nagpaparada sa'yo, doon na rin magpapakar wash.
Wala tayong tinapos.
Wala naman tayo pagkakatiwalaan doon.
Trabaho doon.
Mga kurimo ang mga tao doon.
Oo nga. Yun lang.
Makinig ka.
Baka gawin nun eh.
Benta natin itong lupa na minana
Ipapaparking. Bo, bo.
may negosyo tayo doon.
Negosyo?
Tiwala sa mga tao doon.
Naaalala mo si Mrs. Cruz?
Sinabi mo.
Sabi niya, sa sidewalk lang daw siya nagbebenta ng kung ano-ano.
Si ano,
Pero malaking kinikita niya doon. Nakita ko nga nung umuwi siya, ang ganda ng suot at may mga alahas pa.
tsaka magpapagawa ko ng ano, parang maliit na ano, simpleng tulugan na may aircon, no?
Kapag nasa Maynila na tayo, gusto ko rin na doon na mag-aaral ang mga anak natin. Para kapag lumaki na sila, malapit na lang ang mga school na pang-college.
Putang ina mo. Para pag nandun tayo,
Sige na, mahal.
aircon!
Isipan ko yan.
Hanggang ngayon yan pa rin ang sagot mo sa akin, pag-iisipan.
Dali.
Hanggang kailan? Isipin mo na ngayon, Elijah. Ayokong dito sa probinsya tumanda. Ayokong tumulad sa mga tao dito na ipinanganak at mamamatay din dito
Pwede naman natin puntahan, lingguhan eh.
Galing.
nang hindi man lang nakatikim ng buhay sa
Yun, malapit-lapit eh.
Lalagyan mo CCTV yun, syempre.
Maynila.
Kailangan
Gusto kong
Oo.
ano.
iparanas sa mga anak natin yung nakikita ko sa TV.
Tsaka, ang may access lang doon, yung may mga pumaparking.
Siguro sa magiging buhay natin doon.
Bigyan mo ng isang susi.
Mahal naman. Pwede bang makontento na tayo dito sa probinsya? Wala naman tayong problema dito eh.
Anong walang problema? Itong mabuhay dito, hindi ba ito problema para sa'yo?
Gusto ko lang naman makatikim na mamuhay sa syudad. Gusto kong maranasan yun at ang mga anak mo.
Sa natulo doon kay na Lola. Sabi ba naman daw ni tita.
Hindi mo ba alam na maraming nagbibigay ng scholarship sa Maynila para sa mga anak mo?
Sabi ko kay Ruth, Ruth, sabi mo kay tita, bumagsak ang kisame niyan. Alam mo, ang sabi
Mahal.
Puro ka mahal!
ni tita, saka na pagpapagawa ko, abay putang ina mo, gusto mo pang bumaksak yan.
Kung mahal mo talaga ako at ang mga anak mo, iisipin mo kami at ang kinabukasan namin.
Mamaya na natin pag-usapan yan.
Pagagawa din naman daw. Eh, kailan pa? May pera ba siya?
Maghapunan na muna tayo.
Ayoko! Ayoko kumain hanggat hindi ka sumasang-ayon sa gusto ko. Ibenta mo na kasi itong lupa mo!
Sabi, sabi, kaya lang naman ano, tutuloy pag naulan.
Pero pamana to ng mga magulang ko sa akin.
Ah, putang ina mo.
Sayang naman.
Anong gusto mo? Mabulok na lang kami rito sa lupang to? Gusto mo mag-araro ang mga anak mo hanggang sa
Ah, ayun yung ano oh.
Alin?
Burger King ni Ayla Bengot.
pagtanda nila?
Ah, ayun
Makasarili ka,
Ay, ano ba?
oh.
Elijah?
Sinabi mo kay Ayla,
Wala pa.
Sarili mo lang ang iniisip mo!
mag-noodles muna.
Eh, wala naman
Hindi totoo yan, mahal.
Sabi mo,
Kayo,
akong, ano,
Happy, lutuin mo yung manok, gataan mo daw na
kapakanan niyo ang laging iniisip ko.
mamaya,
maanghang.
Ang akin lang naman kasi, wala tayong kasiguraduhan sa magiging buhay natin doon.
sabihin ko. Sabi ko nga, Pio, inom tayo, wala pasok. Na tumawa siya.
Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa atin.
Sabihin ko, lutuin mo sa yung manok.
Naririnig mo naman sa mga balita, di ba? Marami nga ako nabalitaan, bigla na lang may sinaksak sa gilid ng kalsada doon eh.
Mamaya, mag-hotspot ako sa'yo.
Kahit naman dito sa atin may mga ganyan.
Mamaya na sa bahay.
Eh nung pista nga ng bayan, hindi ba nagkagulo rin? May sinaksak din doon? Walang pagkakaiba sa sinasabi mo.
Madami yun. Pag yung iba, ano
Kung yan ang inaalala
Lagyan mo ng ano,
sabawan niya.
mo, nasa akin yon.
malunggay, di ba? Nilalagyan ng malunggay, oh.
Oh, sarap.
Mag-iingat tayo.
Gata, no?
Mm.
Fuck you, sarap.
Ayoko rin naman na may mangyaring masama sa pamilya natin. Kaya pakiusap, pumayag ka na.
Ay, ito ba talaga ang gusto mo?
Siyempre, kukuha mo ako, pambaon ko.
Sigurado ka na ba rito?
<clears throat>
Oo. Kaya ibenta mo na yung lupa mo para makalipat na tayo ng mga anak mo sa Maynila.
Eh, sige na. Ibenta na natin kung yan ang gusto mo.
Ibig sabihin,
Oo, pumapayag na ako. Lilipat na tayo sa Maynila.
talaga ba? Ibibenta mo na itong lupa?
Meron ka bang tequila dun, no?
Oo.
Ano?
Oo.
Papayag ka na, mahal?
Oo na. Tawagin mo na yung mga anak natin para makakain na tayo.
<laughs> Salamat, mahal. Hindi ka nagkamali sa ginawa mong desisyon.
Sana nga, mahal. O sige na. Tawagin mo na yung mga bata. Kumain na tayo.
Tony, sobrang saya ko nang mapapayag ko si Elijah sa gusto kong mangyari. Literal na natatalon ako sa tuwa at kilig dahil sa wakas, matutupad na ang pangarap kong makarating ng Maynila. Agad kong naisip ang mga pwede namin gawin, puntahan at bilhin gamit ang perang mapagbebentahan ng lupang namana ni Elijah.
Sure ka, gusto ni Wiwi yung ano? Raspberry?
Aaminin ko, Tony, gusto kong
Parang nung huli, inayawan niya yun eh.
O di tanungin mo lang eh.
maranasan magsuot ng magagandang damit at mga alahas.
Kahit kailan kasi, hindi ako nagkaroon ng mamahaling material na bagay.
Nako.
Ayoko naman tumanda at mamatay na hindi
Di niyo alam mo Maynila eh. Mahirap ang buhay.
Saan?
Ayan, yung ano,
nakaranasan ng mga ganung bagay.
Caller?
oo, bebenta daw eh.
Tony, ilang buwan pa ang hinintay namin ni Elijah bago kami nakahanap ng buyer.
Ganda oh, Starlia.
Mm.
At nang makuha namin ang pera, agad kaming nag-alsa balutan paalis ng Leyte. Nakahanap kami ng isang apartment sa tulong ng kaibigan ko na matagal nang naninirahan sa Maynila. Hindi siya kalakihan, pero malapit sa EDSA.
Nako.
Madali para sa amin ang makasakay ng tren o di naman kaya bus papunta sa iba't ibang lugar. Sa totoo lang, gusto kong tumira sa isang kondominium, pero hindi sapat ang perang baon namin. Iba pala talaga ang halaga ng mga tirahan sa Maynila. Kaya habang wala pa kaming pambili ng magandang bahay, nagtiyaga muna kami sa paupahang pagmamay-ari ng isang Manong Alberto.
Ayun, yung Ford, ang ganda. Ganda talaga ng black, no?
May tanong po ako. Sa inyo po ba tong bahay na pinapaupahan niyo?
Sa akin nga, ito ang naipundar ko matapos ang mahabang panahon na pagiging OFW ko.
Ah, OFW po pala kayo. Ang yaman niyo pala. Iba rin po talaga kapag nakapag-abroad, no?
Maswerte lang ako. Siya nga pala, meron pala kayo sariling metro ng kuryente at tubig. Paalala lang, dapat on time kayo magbayad sa upa, kuryente at tubig.
U-turn.
Ha?
Opo, Mang Alberto.
Bigla naman sumakit yung tuhod ko sa narinig ko. Kuya na lang itawag niyo sa akin. Huwag na Mang Alberto. 48 lang ako eh.
Ah, <laughs> sige po, kuya. Pasensya na po.
Ano nga ulit pangalan ng asawa mo?
Suzette po.
Hindi pa Suzette? Kuya lang dapat?
Ah, opo kuya. Salamat po. Maganda po itong pwesto ng bahay, malapit po sa
Bah, tumawid yung dalawa. Tanga.
Saan?
EDSA.
Ayun, no?
Bakit?
Nakita ko nga na malapit dito sa simbahan at mga bilihan.
Tumawid.
Naparenovate ko na rin itong bahay saka nagpalagay na extension.
Saan ba tayo pupunta?
Ah, talaga po.
Oo.
Dito, contest dito ah.
Ah, okay.
Buti hindi ko talaga ito binenta. Plano ko sanang ibenta to noon eh.
Kuya, magpapahinga na po muna kami. Salamat po sa pagsalubong sa amin.
Ah, sige, sige. Kung may kailangan kayo, katukin niyo lang ako. Yan lang naman ako nakatira sa katabing bahay.
Sige po, salamat. Ingat po kayo.
Ah, iba rin yung titig ng matandang yun sa'yo ah. Napansin mo ba?
Pansin mo rin pala. Kaya nga sinabihan ko na magpapahinga na muna tayo para makaalis na siya. Kinikilabutan ako sa kanya.
Sa palagay ko nagandahan lang yun sa'yo.
Ako baka mamaya pagselosan mo yung matanda, ha?
Ano ka ba? Hindi no. Maganda naman talaga ang asawa ko eh, kaya marami napapatitig. Pero kahit ganun, alam kong ako lang naman ang nasa puso mo, tama ba?
Oo, no. Ikaw lang ang mahal ko. Pero nakakairita talaga yung titig ng Alberto.
Hayaan mo siyang maduling sa kakatitig sa'yo. Wala naman makukuha yung matandang yun kahit buong maghapon ka pa niyang titigan eh.
Kung sa bagay, yung upa lang ang makukuha niya sa akin. <laughs> Mahal, eto na tayo. Nasa Maynila na tayo. Akala ko sa panaginip ko lang mararanasan tong pangarap ko na to. Pero naging totoo na. Salamat, mahal.
Ganyan kita kamahal. Ngayon, ang kailangan ko na lang gawin, maghanap ng trabaho.
Sigurado naman ako makakahanap ka. Pwede rin ako magtinda ng kung ano-ano tulad ng napag-usapan natin.
Basta ang importante, masaya at buo tayong pamilya.
Masaya at buong naninirahan sa Maynila.
Nandiyan sila Woody ah.
Mahal, gusto kong puntahan yung Luneta.
Oo.
Sumakay din tayo ng tren.
Pwede tayo mamasyal bukas.
Ay, gusto ko yan. Paniguradong matutuwa ang mga bata nito.
Ay, sana itong paglipat natin dito, mabigyan tayo ng maayos na pamumuhay.
Magtiwala lang tayo. Hindi ako magiging pabigat sa'yo, mahal. Pangako, hahanap din ako ng pagkakakitaan dito.
Wala dyan.
Marami ditong pagkakakitaan, hindi tulad sa probinsya.
Wala no? Kuno, dito tayo.
Alam mo na.
Sa bagay.
Dito madami.
Pero alam mo, miss ko agad yung hangin sa atin. Di pa ata sanay yung ilong ko sa usok ng sasakyan.
Masasanay ka rin. Hindi naman naaabot ang usok dito. Basta isarado lang natin ang mga bintana.
<laughs> Tama. Basta, mamasyal tayo bukas ng umaga. Punta tayo sa Luneta.
Yay! Salamat, mahal!
Tony, una kaming namasyal sa Luneta Park. Tuwang-tuwa ang mga anak ko dahil sa litrato lang nila nakikita ang bantayog ni
Ano yun? Yung
Yan.
Rizal.
Ano yun? Ito?
Wait lang yan, PWD.
Kumain kami sa isang magandang restaurant sa Roxas Boulevard. Sumakay din kami ng kalesa hanggang sa abutin kami ng gabi sa isang amusement park. Sa mga sumunod na araw, iba't ibang mall ang pinuntahan namin. Binilhan ko ng mga bagong gamit ang mga anak ko. Marami rin kaming sinubukang mga pagkain na akala namin ay sa panaginip lang namin matitikman.
Ayaw pa sanang gumastos ni Elijah, pero bumibigay din siya sa tuwing nagmamakaawa na
Pakinggan muna kaya natin itong.
Mm.
ang mga anak namin.
Palagay ko bibigay sa matanda, wala pang bayad ng upa.
Dinala rin ako ng kaibigan ko sa Divisoria.
Feeling ko lang.
Doon na ako nakabili ng maraming magagandang damit at mga alahas na peke lang naman, pero magandang kalidad.
Dito muna tayo.
Sa puntong yun, Tony, nasabi ko talaga sa sarili ko na hindi hindi na ako babalik sa probinsya. Sa Maynila ako